So what? Where are we?
We're here.
Ay, nice. Hello everyone. So, ano lang. Ano ba itong vlog na to, be? Ba yan? Ang gulo ng vlog na to, ah. Anyway, so itong vlog na to, ito ko nakapag-intro niya kasi I'm running late. Running na late pa! Chares. Late na ako niyan, te. Ang aga kasi ng call time niyan, four A M. So, three ako nagising. So, what? What? So, dapat mga three thirty paalis na ako, diba? So, for the late. So, hindi na ako nakapag-intro na kaya na mag-intro dun sa, ano, sa shuttle. Shuttle! So, self. Bakit ngayon ka lang magpo-post? Kasi lalagay mo sa daily vlogs? Daily vlogs, tapos, anong ano na? Daily vlogs? June twenty-six na kailan yan? Ano bang paki mo, self? Ha? Sinusulit ko ngayong bakasyon eh. Saka nagro-Roblox ako, self. Eh, bakit kasi? Bakit hindi ka nag-edit ng mga nakaraang araw? Alam mo namang, alam mo namang Ju-, magju-July na. Tapos, pag nag-July na, ano na, malapit na pasukan, magre-review ka na. Self. Siyempre, kailangan ko magpahinga, self. Alam mo, super hectic nung schedule last year. Minadali. Minadali ang school year, di ba, self? Tapos, ending magre-resign si Sarah. Di ba, self? Ano ba paki mo, self? Ha? Ano ba paki mo? May paki ako kasi wala na tayong views. <laughs> O, A mo, self. O, go. Ito na yung intro na yan. Ni outro ata, wala akong matinong outro. Pero, ito na. Not, uh, sadly, spoiler alert, hindi na po dumating si Natalia. Condolence, Natalia. Anyways, go enjoy the video, be. So nice. The Charan! Currently missing Natalia.
Asan ka na?
Wanted, ten thousand po makakita kay Natalia. <laughs> Ako magdala po kay Natalia dito. Diyan po kami maglalakad mamaya. Hey. It's so nostalgic here. Charan! Wala na po, di na po nasagot. <laughs>
Magkano yung paglalakad yun sa panaginip?
Oo, baka nga.
Nag-start na siya.
Binondo Church it is.
菲律宾广东总商会、菲律宾锦江市内经济联乡总会总商会、菲律宾南华同乡总会、菲律宾泉州总商会、菲律宾上。
Na.
Ayan na yung may husky.
So hello everyone, while you watch our walking walking segment, this is for the Independence Day. Kasi June nine to, then Independence Day is June twelve, right?
Charot.
Hi, Nat. Gising ka na.
<laughs> Miss ka na namin, Nat. Condolence.
Uy, nandun na si Natalia, oh.
So going back sa ating topic, no? So makikita sa likod ng t-shirt ay ang salitang, mga salitang lakad magkaibigan.
Ayun, oh. Dito ko makita.
Pusong, ay, ano ba? <laughs> Dugong Chino, Pusong Pinoy. Ayan. So, ang name ng event or program is F F C C C I I Lakbay Magkaibigan. Yes. So, this is from Binondo Church going back sa, uh, K K K. Yes. Then sa K K K may program doon. So, maraming nagstay pero kami, we decided to go na kasi nga, ang aga namin gumising, diyan wala kami tulog. Pero, nag-food trip kami. Yeah. <laughs> Mamaya na yung food trip, te. Charang. We are here na sa Intramuros. We're still walking. Walking, walking. Time check, anong oras na? Wala pa rin si Natalia. <laughs>
Time check. Alas sais.
six thirty and wala pa rin ang aming kaibigan. Talia, if you're watching this. <laughs> Wala, ma'am, di na po nasagot.
Try ko nga ito.
Tulog na siya. Natalia, if you're watching this, bakit ka pa natulog? Anong oras na natulog ka pa?
Hey guys.
Hi. <laughs> Video.
Haggard na. So what? Where are we?
We're here.
Ay, nice. May pinamigay po sila. Goldilocks. Wala po kami yung tubig kasi may tubig na kami.
Yes.
Ay, may upuan na pala, be. Tara na.
Hi guys. Kakadating lang ni Krissy.
Puro ano to, mga pagkain lang. Mga kumputan. Mga ganito. Tikman niyo, binibili.
Ha?
Kuha ka isa.
Ano yan? Guys.
Bigyan mo. Ayan, bigyan kita. Ano ba? Naka-auto yan. Sige na, tikman mo na. Uy, ayaw mo ba? Ay, sorry. Ano ba yan? Biko. Uy, nanggaling. Doon sa far away.
Ang tagal ng in-order ko ah. Pag yan, inuna niyo mag-serve.
Tanong mo na.
Hala, why you so big?
Tanong mo na sila kung bakit. Eh, follow up mo.
Ay, go. Tagal na kasi order.
Sabi ko ano? Five, eight minutes. Ano?
Wait lang naman, makakagat ko lang.
Kaya na. Walang lakas ng tama sa ibang pagkain.
Ang sarap.
Sarap. Ano siya? Hindi siya parang normal siopao.
Ang sarap talaga na. Ilayo mo to sa akin.
Naka-record ko.
Mumukbang tayo dito ng Xiaolong Bao dun sa Veggie Selects. two hundred siya, ten pieces. Mas mura siya kaysa dun sa Ingbitin. Ewan ko mas masarap siya. So, let's taste test.
Ala, kinuha na ng laki. Yung ano, camera niya.
Sa video lang.
Nag-vlog lang siya. Ano, kamusta?
Ano, sabaw.
Wala sabaw. Tapos ang tagal mo nintay.
Tawa ka dyan. Happy ka?
Sa akin, tinawanan ka pa, no? Hindi, okay lang. Ito, be, ubusin mo na to, be.
Iyak ako. Wait lang, okay naman. Pwede ko namang iuwi yan.
Sorry. Seryoso, walang sabaw. So, lang kasi siomay lang siya.
Hmm.
Ni, Diretso mo lang yun. Siguro sa sobrang tagal nilang niluto, natuyo na yung sabaw.
Didemanda ko to, be.
Ano, first and last ng bibili ng dito. Tapos magkano yan? two hundred? Grabe. Xiaolong bao na lang yung siomay na lang.
Dapat imbite na lang, be.
Sana nag-siomay. Hindi ko ginagawa ko.
Sabaw pa ba yan? Betlog.
Baka kumunat yan.
Coconut, di naman malutong ito ang coconut.
Hindi, I mean, like, di ba ano, maano siya, parang, ano ba yun?
Makunat na nga. Ah. Stale?
Oo.
Ay, in English na yung galing.
<laughs> Ginanon eh, no?
Ayoko ng tokwa.
Bakit?
I just don't feel like. Pero masarap yung dalawa. Sa nanay ko na lang. Ay, hindi ko kasi siya inu hindi ko kasi siya inuubos kasi gusto ko matikman din ng nanay ko.
Ano ba to?
Okay.
Ito, hindi to tokwa.
Oo, masa... Be, wag may ganun. Yung ano, seasoning, didikit na.
Ah, okay.
Kasi gusto ko din. Gusto ko din kasi matikman ng nanay ko. Pero masarap to. Ayoko lang yung tokwa.
Magkano yan?
one twenty, tatlo.
Pwede na.
Pwede ko ng pangkanin yan eh.
Hmm.
Hindi, we live for the experience.
Yeah.
Yes.
Try something new.
Sige, gaslight mo yung sarili mo.
Diyan ka naman magaling eh.
Wow. Wow. <laughs> Sakit. Ito na lang na to. Ay, hindi ko alam kung ano to. Doon ko yung magkakasal.
Saan?
Eh, titignan ko kung anong, anong sasakyan pwede doon sa Chinatown.
Ikaw doon.
Kung hindi, magta-tricycle ako papuntang ano. No, kalakarin ko na lang.
Ikaw.
<laughs>
Hindi ko na.
Pag Divisoria, dadaan ng Divisoria. Siyempre, bobo mo naman eh.
Parang ewan na makausap ko.
<laughs> So, pwede, pwede ako magdalawang sakay. Punta ako Divisoria, tapos sakay ako Cubao. Eh, ikaw?
Doon lakad ulit.
Wala ka rin niya papunta sa Diyos.
Kawawa ka naman.
Sanay na ako.
Kung ako sa'yo, maglakad ka lang <laughs> may kasama ka.
Kaya,
Sige na nga, kawawa ka naman.
di ba yung sanay na ako? Ngayon naglalakad. Nilakad ko nga lang natin, balik-balik to S M Manila.
Huh?
Tapos nilalakad ko San Lazaro to S M Manila.
Huh?
Ewan ko sa'yo, be.
Bored kasi ako.
Bulag-bug.
Iwan ko to para sa nanay ko kasi.
Mahal mo siya. Wah.
Wow.
Kasi si mama nakakakita ng ganito sa, sa Facebook. Ano ganito?
Ano yan?
Parang tikoy.
What's tikoy?
Parang ano siya.
Ano ka nga, Chinese ka, diba?
Hindi niya alam na. Parang siyang ano eh. Hindi ko ma-explain eh. Basta masarap yung tikoy. Lalo kapag ano siya, super toasted.
Mm.
Hindi ko alam.
Yung crispy.
Tinry namin, tinry namin nung ano, twenty twenty-one yata yun. Ilagay yung tikoy sa lumpia wrapper.
Ah.
Yung rapper.
Kaya pumuputok siya. <laughs> Sumasabog siyang ganun.
Tinry nyo?
Mm-mm. Pero hindi pa nagagawa ni ano yun. Hindi pa siya nakapag-video ng mga lumpia wrapper, lumpia wrapper.
Ah, tinry mo lang talaga.
Mm.
Kasi lagyan namin ng glaze. Anyways, story time. Kasi hindi ako nakapag-video kanina.
Bakit?
Kasi nagmamadali nga ako pumunta sa school.
Nang, hmm. Anong video?
Ha?
Anong video?
Vlog.
Ah, well.
<laughs>
Yeah.
Tingin niya yan ah.
Ewan ko sa'yo, te. Ewan ko sa'yo. Vloggerist kasi ako, hindi nyo alam.
Ay, eh.
Sikat yan.
Uy!
Uy.
Oy!
<laughs>
Oy! Hello po. So, napagdesisyonan ko na po.
Ano?
Mag-L R T ako.
Yeah.
Pero paano po ma- Alam mo, malayo pa yon.
Yung L R T?
Mm-mm.
Saan?
Medyo malayo-layo na ta ng konti.
Search mo nga.
Sige. Career.
Wala ka bang maps dyan sa ano, phone mo?
Meron. Eh, gusto ko yung Google Maps na ano eh, three D eh. <laughs> Yung nakikita yung lugar. Alis ka na.
Bye, vlog. Sige, ah, huwag ka mag-focus sa akin.
Ano? Laglag. Ayan na, be. Focus na siya.
Bye, vlog. <laughs>
Uwi na kami. Ano ba yun?
Ba't pa ako?
Kanang ano.
Ayoko umuwi. Char. Sige na, uwi na. Inantok na ako. Bye-bye.
Pilata mal.